Sa pagkamatay ng binatilyong si Jemboy Baltazar noong Agosto ng nakaraang taon dahil sa umano'y mistaken identity habang nasa ilog ito para mangisda. Si Police Sergeant Jerry Maliban, kahit pa napatunayan na sa kanya galing ang bala na dumali kay Jemboy, nahatulan lamang sa kasong homicide.
Police Staff Sergeant Maliban cannot be said to have employed means, methods, or forms in the execution of the crime. In short, hindi po napatunayang pinlano niya yung paraan kung paano niya gagawin yung krimen. So, this, sabi po dito, this is because the urge to shoot the victim materialized only when the victim attempted to escape.
At kaya lamang ito nagpaputok ng baril ay dahil sa tinangka ng biktima na tumakas. Ang pamilya ni Jemboy, dismayado tuloy sa mga pangyayari.
Sobrang sakit po na nararamdaman namin ng pamilya ko. Dahil sa inaasahan po namin na anim po sila makukumbik. Pero kabaliktaran po ang nangyari. Na lima po sila makakalaya, na isa lang po ang makukumbik. Makukumbik po siya pero 4 na taon lang po. Yung anak ko po patay na. Habang buhay po siya, wala na.
Di po sapat ang hatol po sa kanila. Di po sapat sa aming pamilya.
Murder ang isinampang kaso ng prosekusyon laban sa anim na akusadong pulis sa pagkamatay ng binatilyong si Jemboy Baltazar noong Agosto ng nakaraang taon dahil sa umano'y mistaken identity habang nasa ilog ito para mangisda. Pero batay sa inilabas na desisyon ni Navotas RTC Judge Pedro Dabo Jr., walang nahatulan dahil sa kasong murder. Si Police Sergeant Jerry Maliban, kahit pa napatunayan na sa kanya galing ang bala na dumali kay Jemboy, nahatulan lamang sa kasong homicide. Ayon sa korte, hindi napatunayan na pinlano nito ang krimen at kaya lamang ito nagpaputok ng baril ay dahil sa tinangka ng biktima na tumakas.
Police Staff Sergeant Maliban cannot be said to have employed means, methods, or forms in the execution of the crime. In short, hindi po napatunayang pinlano niya yung paraan kung paano niya gagawin yung krimen. So, this, sabi po dito, this is because the urge to shoot the victim materialized only when the victim attempted to escape.
4 hanggang 6 na taon lang na pagkabilanggo ang ipinato sa kanyang sentensya. Pinagbabayad din siya ng tig 50,000 pisong civil at moral damages sa pamilya Baltazar. Ang mga pulis na sina Police Executive Master Sergeant Roberto Balaes Jr., Police Staff Sergeant Nico Esquilon, Police Corporal Edward Jade Blanco at Patrolman Benedict Mangada ay nahatulang may sala lamang sa kasong illegal discharge of firearms. Ayon sa korte, ito ay dahil lamang sa kanilang admission of guilt at base sa ebidensya, tumama lang sa tubig ang pinaputok nilang baril at hindi ito tumama sa katawan ni Jemboy. Sila ay pinatawan lamang ng 4 na buwan na pagkakakulong.
Ang pagbilang ng sentensya nito ay maaring posibleng simulan nung maaresto sila noong Oktubre noong nakaraang taon. Ibig sabihin, posibleng makalaya na ang apat ngayon.
Depende po to sa magiging computation po ng MMDJ Annex 2. So kung lalagpas na po sila or equal na po sila sa naging sentensya po sa kanila, yes po, makakalaya na po.
Absuelto naman sa kaso si Police Staff Sergeant Antonio Bugayong dahil hindi umano napatunayang nagpaputok ito ng baril.
Yung tama po kay dun sa victim po, galing lamang siya sa isang baril. So dito po, sinabi rin po sa desisyon ng hukumang ito na wala pong admission at hindi rin po napatunayan na nagpaputok si Antonio Bugayong Jr.
Ang pamilya ni Jemboy, dismayado tuloy sa mga pangyayari.
Sobrang sakit po na nararamdaman namin ng pamilya ko. Dahil sa inaasahan po namin na anim po sila makukumbik. Pero kabaliktaran po ang nangyari. Na lima po sila makakalaya na isa lang po ang makukumbik. Makukumbik po siya pero 4 na taon lang po. Yung anak ko po patay na. Habang buhay po siya, wala na.
Di po sapat. Ang hatol po sa kanila, di po sapat sa aming pamilya.
Ang DOJ hindi rin kontento sa naging desisyon ng korte. Mag-aapela daw ito sa Court of Appeals sa pamamagitan ng Solicitor General base na rin sa kautusan ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla. Naniniwala ang DOJ na magkaiba ang naging interpretasyon ng korte sa nangyaring pagpatay kay Jemboy.
Tayo nakita ang mga areas or arguments dun sa decision na pwede pa din natin i-argue on appeal. Isa na po dyan yung conspiracy, yung isa din yung intent to kill, the reasonableness of the action taken by the police and the reaction that the police had nung medyo patakas si Jemboy, no?